Sa simula ng ating kwento, habang may ahas na bumababa sa puno kung saan iniluwa nito ang isang pulang diamante, at tinatawag ang isang pangalan na Italian, maya-maya ay tinanong ni Italian kung para sa kanya ito. Nagpaumanhin ang ahas. Nangyari ito sa panaginip ni Italian Kunlun, ang ating pogi at machong bida. Nagising si Kunlun habang nasisilayan ang araw sa ilalim ng puno. Nagising siya dahil sa sigaw ng isang batang panay tawag ng kanyang pangalan. Nainis si Kunlun dahil sa ingay ng bata. Tinanong niya ang bata bakit siya tinatawag nito. Sumagot ang bata na may maraming masasamang tao na pumapasok sa kanilang mansyon at napapaligiran nito ang kanyang lolo na itinuturing nilang pinuno sa kanilang mansyon. Nagulantang sa gulat si Kunlun sa sinabi ng bata sa kanya. Sa kanilang mansyon, ay nakapasok na ang lahat ng mga hindi kilalang tao. Matapos makapasok silang lahat ay isang misteryosong lalaki ang nagtanong sa lolo ni Kunlun. Tinanong ng lalaki kung siya ba si Master Aiden ang namumuno sa kanilang mansyon. Sumagot ang lolo ni Kunlun na siya nga si Master Aiden. Pagkatapos ng pagpapakilala ni Master Aiden ay tinanong niya ang misteryosong lalaki kung bakit sila nagpunta sa teritoryo ng dakilang mage na si Italian Vern. Nagpakilala ang lalaki na may kampante. Sinabi niya na siya si Orlando ng pamilyang Moshan at sinabi niya ang kanilang pakay kay Master Aiden na gusto agawin sa kanya ang kanilang teritoryo. Dagdag pa ni Orlando na huwag na makialam pa si Master Aiden sa kanilang mansyon kahit kailan. Tumanggi si Master Aiden at sinabi kay Orlando na wala siyang karapatan na angkinin ang teritoryo ng kanyang yumaong anak na si Italian Vern. Ngunit tumanggi si Orlando at sinabi kay Master Aiden na may pananakot na patay na ang kanyang anak na si Italian Vern, labing-anim na taon na ang nakalipas. Ipinakita ni Orlando ang isang kasulatan ng kasunduan na may lagda ni Italian Vern na hindi nababayaran na utang. Sinasabi sa kasunduan na kapag hindi nabayaran ang utang ay ang teritoryo ang kapalit nito. Nagulat ang mga tao at si Master Aiden sa kanilang nakita. Sinabi ni Master Aiden na hindi ito maaari. Kaya sa inis ni Orlando ay sinalakay niya si Master Aiden gamit ang kanyang kabayo, habang pinagmamayabang niya na siya ay isang mage at walang karapatan si Master Aiden na tumanggi sa kanyang gusto. Takot na takot si Master Aiden at si Faye. Nang malapit na si Orlando kay Master Aiden ay may biglang tumulak ng malakas sa kanyang kabayo, kaya nagulat siya at tiningnan niya ito. Dumating bigla si Kunlun upang iligtas ang kanyang lolo na si Master Aiden. Nagulat si Orlando at ang kanyang master dahil sa lakas ni Kunlun. Dahil sa galit ni Kunlun ay pinatikim niya ng suntok ang kabayo ni Orlando. Dahil sa lakas ng suntok ni Kunlun ay napatay niya ang kabayo. Gulat na gulat si Orlando kaya tinanong niya si Kunlun kung sino ba siya.
Nilapitan ni Kunlun si Orlando habang napapaatras sa takot si Orlando. Sinabi ni Kunlun kay Faye na pumunta sila sa ligtas na lugar kasama si Master Aiden. Pumayag naman agad si Faye at ibinili ni Master Aiden kay Kunlun na mag-ingat. Dahil sa pagbili ni Master Aiden kay Kunlun ay nalaman agad ni Orlando na si Kunlun ang anak ni Italian Burn. Tinawanan niya bigla si Kunlun at sinabi na si Kunlun ay isang basura dahil sa naririnig niya na walang kapangyarihan ito. Dagdag pa ni Orlando na si Kunlun ay nagpapanggap na isa siyang mage kaya gusto niyang turuan ng leksyon si Kunlun. Napaisip si Kunlun kung isang magic wand ang hawak ni Orlando at gusto ni Kunlun makita kung ano ang mahika ni Orlando. Sa inis ni Orlando ay sinabihan niya si Kunlun na isang arogante, at ginamit niya ang kanyang mahika upang pabagsakin si Kunlun. Ginamit niya ang kanyang resounding flash na mahika. Dahil sa lakas nito ay tumalbog si Kunlun kaya gulat na may takot si Faye at Master Aiden sa kanilang nakita. Napangiti si Orlando dahil napabagsak niya si Kunlun. Nag-alala ang mga tao kay Kunlun dahil nakita nilang mukhang malubha ang tama ng kanilang young master. Subalit panay tawa si Orlando at sinabi niya na ito ang kabayaran ng pananakit niya sa kanya. Si Faye ay mangyak-ngiyak habang sumisigaw kay Kunlun na nakahandusay pa rin sa lupa. Ngunit nagsalita bigla si Kunlun na nakita niya na kung ano ang mahika, kaya ang kampante na si Orlando ay biglang nadismaya sa pagkagulat. Sinabi ni Kunlun na medyo masakit ang pagtama ng mahika sa kanya. Gulat na gulat si Orlando at ang kanyang master sa kanilang nakita. Pagkatapos ay bumangon bigla si Kunlun na parang walang nangyari. At sinabi niya parang pitungpung porsyento lamang ito ng kanyang pagsigaw. Muling nagkaroon ng pag-asa si Faye dahil nakabangon si Kunlun. Ngunit ang kanyang lolo na si Master Aiden ay nagulat sa lakas ni Kunlun. Nang nakatayo na si Kunlun ay sinabi niya kay Orlando na sa mahina niyang katawan ay mayroon siyang kakaibang kapangyarihan. Ngunit dahil sa lebel ni Orlando ay binalaan niya ito na umalis agad sa kanilang mansyon. Nagalit si Orlando at sinabi niya isang matandang mahina si Kunlun at naglakas loob na lapastanganin ang kanyang mahika. Dahil nga sa kanyang galit ay muli niyang ginamit ang kanyang magic wand upang patayin si Kunlun. Nang maisentro niya na ito kay Kunlun ay bigla siyang nagulat. Dahil sa bilis ni Kunlun ay bigla nitong nalapitan agad si Orlando. Gulat na gulat ang master ni Orlando dahil sa kanyang nakita. Pinatikim agad ni Kunlun si Orlando ng isang malakas na suntok na nagdulot upang bumagsak at magkaroon ng malubhang pagkahimatay. Dahil sa hindi na matiis ng master ni Orlando ay pinahinto niya si Kunlun gamit ang kanyang malakas na kapangyarihan. Nagulat si Kunlun dahil bigla siyang tumalbog ng malakas na lubhang nasaktan ang kanyang katawan at tumama siya sa pader. Makanda sira-sira ang pader dahil sa lakas ng kanyang pagtama. Lubhang nasaktan si Kunlun, kaya nag-alala na may pagkagulat si Master Aiden at si Faye kay Kunlun.
Sa kabilang banda naman ay bagsak pa rin si Orlando na parang walang malay habang tinutulungan siya ng kanyang master gamit ang healing spell nito. Tinawag niya ang kanilang kasamang tauhan na may inis dahil nakatayo lamang ito. Sinabi ng master ni Orlando na ibigay sa kanya ang mga gamot. Matagumpay na natulungan si Orlando ng kanyang master at nagkaroon na siya ng malay. Ngunit dahil sa lubha niyang tama ay hindi pa rin siya makatayo at nangingitim ang kanyang mukha. At napaubo na parang may COVID nineteen, samantalang si Kunlun ay hindi pa rin nakaalis sa pader dahil sobrang lakas ng kanyang pagtalbog. Kaya takot na takot si Master Aiden, ngunit buhay pa rin si Papa Kunlun este ang ating pogi at machong bida. Biglang napatingin si Kunlun sa master ni Orlando at sinabi niya kung ito ba ang tunay na kapangyarihan ng mahika. Nagulat bigla ang master ni Orlando at sinagot niya ang tanong ni Kunlun. Na ang mahika ay hindi makikita sa laki ng katawan. Natatago ito sa loob ng katawan na parang isang malawak na dagat. Samantala ay nakaalis si Kunlun sa pader habang gumagapang sa lupa. Tinatawag niya ang kanyang lolo upang gisingin dahil nahimatay ito sa gulat at takot na kanyang nakita. Upang magkaroon ng pag-asa si Master Aiden ay sinabi ni Faye sa kanya na buhay pa ang Young Master. Kaya napanatag ang loob ni Master Aiden, samantala ay nagsabi ang Master ni Orlando kay Kunlun na ang gusto lamang nila na ibibigay ang teritoryo ni Kunlun ng maayos ngunit pinipilit siya na patayin silang lahat. Ngunit nakatayo na ang ating bida at tinanong ang Master ni Orlando kung sino siya. Kaya nagpakilala kay Kunlun ito, at sinabi na siya si Nexen Zaid, isang mage. At sinabi niya kay Kunlun na humanda, si Nexen Zaid ay isang matandang mage na may guhit sa mukha na nagpapahiwatig na sanay na ito sa labanan at malakas ito. Ngunit nang nalaman ni Kunlun ay mas nagkaroon siya ng lakas ng loob upang labanan ang mage na si Zaid upang masukat ang kapangyarihan nito. Ginamit ni Master Zaid ang kanyang Flame Burst Magic upang patayin si Kunlun. Ngunit sinangga ito ni Kunlun gamit ang kamay, kaya sinabihan siya ni Zaid na mangmang dahil ang malakas na kapangyarihan ay hindi ginagamitan ng kamay. Nagulat si Master Aiden sa ginawa ng kanyang apo na si Kunlun. Unti-unting napa-atras si Kunlun dahil sa lakas nito, habang sumisigaw dahil sa kanyang pagsangga sa Flame Burst ni Zaid. Ngunit matagumpay itong nadepensahan ni Kunlun, na nagbigay ng gulat kay Zaid. Sinabi ni Kunlun ang katagang, "It's my turn," na parang isang trash talker sa M L. Gulat na gulat si Mage Zaid sa kanyang nakita dahil nadepensahan ang kanyang mahika ng isang mortal na tao. Dahil sa kanyang nakita ay mas nagalit si Mage Zaid at gusto niyang patayin si Kunlun.
Kaya ginamit niya ang kanyang Ultimate Flame Burst. Ngunit nailagan ito ni Kunlun at mabilis na lapitan si Zaid. Sinabi ni Kunlun na alam na niya ang galaw ni Mage Zaid. Gustong sipain ni Kunlun si Zaid ngunit nadepensahan ito ni Zaid gamit ang kanyang Magic Shield. At matagumpay niyang nagamit ang kanyang Flame Flash nang malapitan kay Kunlun na nagdulot ng pagtalbog muli ng ating bida sa pader. Dahil sa nangyari ay galit na galit si Kunlun at sinabi kay Zaid na walang kwenta ang kanyang mahika panlaban sa kanya. Laking gulat ni Zaid sa kanyang nasaksihan at napaisip siya dahil kinaya ang kanyang mahika ng isang tao sa malakas na lebel.
At napaisip siya kung totoo nga ang kanyang mga naririnig tungkol dito.
Samantala sa sobrang pag-aalala ni Master Aiden ay gusto niya nang ibigay ang kanilang teritoryo dahil ayaw niya nang makita si Kunlun na nasasaktan. Ngunit tumanggi si Kunlun at sinabi sa kanyang lolo na huwag mag-alala dahil alam niya na kung paano talunin si Zaid. Nakita ni Kunlun ang isang kadena, ngunit sinabi ni Orlando sa kanyang master na huwag silang pakakawalan, patayin silang lahat. Sinabi ni Master Zaid kay Orlando na huwag mag-alala, pagbabayarin niya sila Kunlun sa ginawa nila sa pamilyang Moshan. Ngunit napapaisip pa rin si Mage Zaid sa mga kanyang naririnig tungkol kay Kunlun na wala itong kapangyarihan at baka mapatay ito. Ngunit biglang inatake ni Kunlun ng mabilis bigla si Zaid. Dahil gusto niyang patamaan si Zaid ng isang suntok bago pa man makagamit ng mahika ito. Namangha si Zaid sa bilis ni Kunlun. Nang malapit na si Kunlun ay ginamit niya ang kanyang magic shield upang makaligtas sa malakas na suntok. At sinabi niya kay Kunlun na walang kwenta ang malakas niyang puwersa sa kanyang magical shield. Nagulat ang mga tao pati si Faye at si Master Aiden. Pinapalakas nila ang loob ni Kunlun na talunin si Zaid. Galit na galit na si Zaid kay Kunlun kaya sinabi niya na masyado siyang maawain at sinabi ni Zaid na tapos na ang pagpapatawa. Biglang ngumiti si Orlando sa kanyang nakita sa kanyang guro at sinabi niya na ito ang sekretong mahika ni Zaid. Kaya naglakas na loob siya sumigaw sa kanyang master na patayin silang lahat pati lahat ng sumusuporta kay Kunlun. Dahil sa pagsigaw niya ay ginamit ni Kunlun ang kadena upang matalian siya sa leeg. At gamitin pangtanggal sa shield ni Zaid, hinampas ni Kunlun si Orlando sa magic shield ni Zaid kaya tinanggal niya ang kanyang shield upang hindi masaktan si Orlando. Nabaling ang atensyon ni Zaid kay Orlando na nagbigay kay Kunlun ng pagkakataon upang atakihin ito. Nagulat si Zaid sa ginawa ni Kunlun, pinatikim siya ng isang uppercut na parang si Saitama.
At parang binubuhat siya ng kamao dahil sa lakas nito. Sinubukan muli ni Zaid gumamit ng spell ngunit nakita siya ni Kunlun at tinalian siya ng kadena sa leeg. Napasigaw si Zaid sa sakit ng pagkatali sa kanya. Patuloy pa ring sinasakal ni Kunlun si Zaid ng kadena at parang mawawala na ito ng buhay. Nagulat si Orlando dahil natalo ang kanyang master gamit ang isang malakas na puwersa lamang. Dahil sa hindi niya matiis na makita ang kanyang master na nasasaktan ay pinahinto niya si Kunlun, at sinabi na ang pag-atake ng isang mortal sa isang mage ay maaaring mawawala ang kanilang angkan, ngunit patuloy pa rin si Kunlun dahil sa kanyang galit. Tinawag ni Orlando ang kanyang mga kawal upang tulungan si Zaid, ngunit pinigilan sila ng mga taga-nayon sa kanilang gagawin at gusto nilang protektahan ang kanilang young master na si Kunlun. Habang sinasakal ni Kunlun si Zaid ay parang may gagawin si Zaid na masamang balak kay Kunlun. Patuloy pa rin sa pagsakal si Kunlun kay Zaid gamit ang kadena. Nakita ni Orlando ang kanyang master na hirap na hirap na at parang nasisiraan na ng bait si Kunlun. Dahil sa gustong-gustong patayin ni Zaid si Kunlun, ay muli siyang nabigyan ng pagkakataon na gumamit ng mahika ang kanyang Soul Locking Spell. Kung saan nasakal din ito ang leeg ni Kunlun, nasaktan si Kunlun habang napangiti si Zaid. Sinabi ni Kunlun na imposible ito, dahil sa ginawa ni Zaid mas lalong nagalit si Kunlun sa kanya, at walang awa niyang sinakal ng patayo si Zaid. Gulat na gulat silang lahat pati si Orlando sa ginawa ni Kunlun. Pagkatapos ay binitawan ni Kunlun si Zaid na wala ng buhay, at kinilala nila si Kunlun bilang isang killer ng mga mage.